Ikaw ba ay naghahanap ng trabaho sa Poland at interesado sa mga unskilled na trabaho? Tamang-tama, ang video ito ay para sa iyo. Sa video ito ay papaliwanag ko sa inyo ang ilang dapat mong malaman kung ikaw ay may balak na magtrabaho sa Poland. Mula sa mga detalye ng trabaho, visa sponsorship at mga qualification hanggang mga in-demand jobs. Dito ay malalaman mo rin kung saan ka pwede mag-apply at siyempre, tatalakayin din natin ang mga benepisyo ng pagtatrabaho sa Poland. Kaya mga ka-recruit, panoorin at tapusin mo lamang ang video ito hanggang dulo dahil siguradong madadagdagan ang kaalaman mo. Kung bago ka pa lang sa channel ko, pakihit lang po ang like, subscribe, at pati na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. Poland Unskilled Jobs Details. Ang mga unskilled jobs sa Poland ay nagbibigay ng magandang oportunidad para sa mga dayuhang manggagawa na walang experience o expertise na skills. Sa ganitong uri ng trabaho, ang mga kumpanya sa Poland ay nag-aalok ng visa sponsorship na nagbibigay daan sa mga aplikante mula sa iba't ibang bansa upang makapagtrabaho ng legal. Karaniwan, ang mga trabaho ay full-time or part-time at hindi kinakailangan ng mataas na level ng edukasyon. Madalas sapat na ang high school diploma. Ang estimated monthly salary range ay one thousand eight hundred hanggang three thousand five hundred Polish zloty per month. Katumbas na twenty-six thousand thirty-seven hanggang fifty thousand six hundred twenty-eight pesos per month. Take note mga ka-recruit, nakadepende pa rin sa inyong lokasyon at trabaho sa Poland. Bukod dito, ang mga aplikante ay dapat na may edad na twenty-two years old pataas at handang magtrabaho sa ilalim ng iba't ibang kumpanya sa Poland. Hindi rin ito nangangailangan ng specific experience o kaalaman. Ito ay isang perpektong pagkakataon para sa mga taong gustong maging O F W at naghahanap ng panibagong karera sa Europa. Unskilled Jobs Qualifications. Para makakuha ng trabaho sa Poland kahit walang formal na edukasyon o karanasan, mahalaga pa rin ang mga aplikante ay may ilang pangunahing katangian. Ang mga kwalifikasyon na ito ay makakatulong upang magtagumpay sa anumang unskilled job at makuha ang tiwala ng mga employer. Narito ang mga kailangan taglayin ng bawat aplikante. Una, dependability and strong work ethic. Mahalaga ang pagiging maasahan dahil ang mga employer ay umaasa na ang empleyado ay palaging handang gampanan ang kanilang mga tungkulin ng walang pagkukulang. Ang malakas na disiplina sa trabaho ay nagpapakita ng isang tao ay seryoso sa kanilang mga responsibilidad at handang magbigay ng tamang serbisyo. Pangalawa, capacity to learn and adjust. Dapat na bukas ang isang manggagawa na matuto ng mga bagong kasanayan, handang mag-adapt sa mga pagbabago sa kapaligiran ng trabaho. Ang kakayahang mag-adjust ay mahalaga lalo na sa mga industriya na patuloy na nagbabago ang mga proseso. Pangatlo, able to communicate effectively. Ang tamang komunikasyon ay mahalaga upang maayos na maisagawa ang mga tungkulin at maiwasan ang mga pagkakamali. Sa ganitong paraan, mas magiging maayos at produktibo ang trabaho. Pang-apat, capacity to effectively collaborate and adhere to instruction. Mahalaga ang kakayahan na makipagtulungan sa ibang tao dahil marami sa mga trabaho sa Poland ay nangangailangan ng team effort. Dapat din sundin ng mga empleyado ang mga utos o patakaran ng kumpanya upang matiyak na tama at naayon sa proseso ang mga gawain. Ano ang visa sponsorship at saan pwede makahanap ng visa sponsorship? Ano nga ba ang visa sponsorship? At gaano ito kahalaga lalo na sa mga gusto magtrabaho sa Poland o sa anumang bansa? Ang visa sponsorship para sa mga unskilled jobs sa Poland ay isang proseso kung saan ang employer ang nag-aasikaso at nagbabayad para sa mga kinakailangan dokumento upang ang isang dayuhang manggagawa ay makapasok sa bansa para magtrabaho. Sa ganitong uri ng trabaho, hindi kinakailangan ang formal na edukasyon o espesyal na pagsasanay. Kaya't ito ay bukas para sa mga individual na walang college degree. Kasama rito ang mga trabaho tulad ng pagtatrabaho sa retail, serbisyo, sa mga restaurant at marami pang iba. Ang visa sponsorship rin ay nagbibigay ng oportunidad sa mga dayuhang manggagawa na magkaroon ng legal na trabaho sa Poland, habang tinutulungan din ng mga employer na mapunan ang kakulangan ng manggagawa sa kanilang mga industriya. Saan nga ba kayo pwede makahanap ng trabaho? Mga ka-Ricrod, sa panahon ngayon, marami ng paraan para makahanap kayo ng trabaho sa Poland na may kasamang visa sponsorship, lalo na para sa mga dayuhang manggagawa. Una, employment agencies sa Poland ay tumutulong sa mga dayuhan na makahanap ng mga oportunidad na may visa sponsorship. Ibigay lamang ang iyong resume at listahan ng mga posisyong interesado ka at tutulungan ka ng mga ahensya na hanapin ang trabaho na akma sa iyong mga kwalifikasyon. Pangalawa, ang mga website ng mga kumpanya ay nagpo-post ng mga bakanteng posisyon na maaring pasukan ng mga dayuhan. Dito, pwede maghanap ng mga trabaho na tugma sa iyong mga kasanayan at mag-apply ng direkta sa mga employer. Pangatlo, mga job boards tulad ng LinkedIn, Indeed at Workpolis at sikat na online platforms kung saan maraming employer sa Poland ang nag-aanunsyo ng mga job openings na may visa sponsorship. Pwede mag-browse dito at mag-apply sa mga posisyon na angkop sa iyong kakayahan at karanasan. In-demand unskilled jobs in Poland. Ngayon, ito naman ang mga iba't ibang pwede mong maging trabaho
Hello, hello everyone. Welcome back po sa ating Beyond Borders Live. So ngayon ay live po muna tayo sa YouTube dahil nagkaroon po tayo ng problem sa Facebook natin. So mention nyo na lang po or i-share nyo po yung link ng ating YouTube Live sa inyong families and friends para malaman po nila na dito po tayo sa YouTube Live. Yes po, Ma'am Rosary. So sa hindi pa po nakapag-share ng ating live, share nyo na po. So share nyo po yung link natin. Thank you po sa lahat ng mga nag-share. Sa mga hindi pa po nakapag-share, share nyo na po ngayon ang ating live para mas marami tayo ngayong gabi. Magandang gabi po sa inyo, Mister Jeffrey, at sa inyong lahat. Okay, thank you for sharing our live. So habang hinihintay pa po natin yung iba pa po nating mga viewers and followers na makapasok po dito sa ating YouTube live ay magkamustahan po muna tayo. So kamusta po kayong lahat? So, na-receive nyo na po ba yung mga prizes nyo sa ating last live stream? Okay, thank you po, Mister Christopher. Okay. So, paki-share po ng ating live sa inyong mga kakilala, kaibigan at pamilya para mas marami pa po tayo ngayong gabi. Naubos na daw yung prize ni Ma'am <laughs> Rosary. So, how about the others po? Naubos na rin po ba? Para po pala sa ating mga new viewers, new followers at subscribers, meron po tayong monthly YouTube live stream. So, yung next live stream po natin ay sa darating po na June eighth. So, I think that's Sunday. So, seven P M P H time. Pero mas mabuti po, pumasok po kayo before seven P M para masali po kayo sa ating early birds raffle. So, sa ating, uh, monthly YouTube live stream po ay maaari po kayo manalo up to ten thousand pesos. Yan po ay sa ating bingo jackpot. At hindi lang yan, meron din po tayo mga pag-giveaways and raffles tulad po ng early birds. Sabi ko kanina, kailangan nyo lang pong pumasok ng maaga sa ating live. Meron din po tayong isang tanong, isang sagot. So, may easy, medium at hard levels. Kailangan nyo lang masagot ang mga tanong.
Also, meron din po tayong share batch raffle. So, maaari kang manalo ng two hundred pesos. And also, our magic word. So, siguraduhin niyong tumutok at manood po kayo sa aking F B Live o di kaya F B Live ni Sir Rick para malaman niyo po yung iba't ibang magic words na maaari niyong magamit para sa ating monthly live stream. Meron din po tayong mga top fans sa ating mga social media, kagaya po ng Facebook at YouTube. So, isang winner po ng react, top fan reactor at commenter. So, ang gagawin niyo lamang po ay mag-engage po sa bawat post at video sa ating social media. So, pwede po kayo mag-react, mag-comment, at mag-share. At pati na rin po sa ating YouTube. So, sa YouTube, kailangan niyo pong i-like and share and also comment sa comment section. Yes po, engagement is the key if gusto niyo pong manalo. And lastly, meron po tayong top fan sa Facebook Live. So, hindi po talaga masasayang ang pagsali niyo po tuwing nagla-live ako or si Sir Rick dahil maaari po kayong manalo ng two hundred pesos or five hundred pesos. Ang kailangan nyo lang pong gawin ay mag-comment, mag-engage po sa ating mga comment section sa Facebook at YouTube. At kailangan nyo rin pong i-share ang ating live and also mag-mention ng families and friends sa comment section. Okay, so sa mga hindi pa po nakapag-share, again, share nyo na po para makapagsimula na po tayo agad. Sabi ni Ma'am Rosary, ang monthly live stream talaga ang hinihintay niya. So, abangan niyo po dahil marami po tayong pa-magic words sa darating na June live stream. Ihanda niyo na po yung mga sinulat niyo po or tinake note niyo po ng mga magic words. Okay, so bago po tayo magsimula ay mag-comment po kayo ng start sa ating comment section para malaman ko po na ready na po kayo. Hello po sa mga bagong pasok po dyan. If hindi pa po kayo nakapag-share ng ating live, share nyo na po sa inyong mga families and friends, pati na rin po sa inyong mga social media account.
Okay, I guess ready na ang lahat. So bago po tayo magsisimula ay mamimigay po muna tayo ng extra bingo card. So, ang una pong makapag-type ng Poland sa ating comment section ang siyang mananalo ng extra bingo card. So ngayon ay isa or yung una po muna makapag-type ng Poland sa comment section ang siyang mananalo po ng extra bingo card. So, ang unang makapag-comment base lamang po sa screen ko ang siya pong mananalo. Okay, tignan natin kung sino. Okay, base po sa screen ko, ang una po nakapag-type ay si Mister Christopher. So, congratulations po sa inyo, Mister Christopher. Ikaw po ang unang winner natin ngayong gabi. Sa mga hindi po nanalo, ay huwag po kayo mag-alala dahil mamimigay pa po tayo anytime mamaya. So, dapat nakatutok po kayo hanggang dulo para makakuha po kayo ng extra bingo card. Okay, para po pala sa mga kababayan po natin na naghanap po ng oportunidad na, um, sa ibang bansa, halina't samahan niyo po ako. Alamin po natin yung detalye tungkol po sa mga oportunidad po sa unskilled job sa Poland, pati na rin yung qualifications at mga katangian at skills na kailangan, and also po yung visa sponsorship at paraan ng pag-apply and the benefits. So, marami po tayong pag-uusapan ngayong gabi, kaya stay tuned po kayo hanggang dulo. And also, konting paalala lang po sa mga nanonood. Ngayon, ang RICROD-P H po ay hindi po isang recruitment agency. So, kami po ay nagbabahagi lamang po ng mga information and guide upang mas mapadali po ang paghahanap niyo po ng mga bagong oportunidad. Again po, sa mga bagong pasok po dyan at hindi pa po nakapag-share ng ating live, share nyo na po. So, copy nyo lamang po yung link or pindutin nyo lamang po yung share button. Share nyo na po sa inyong families and friends. Okay, so ngayon ay umpisahan na po natin ang pagbabahagi po ng impormasyon tungkol po sa Poland.
So, ano nga ba yung mga oportunidad sa unskilled jobs? So, ang Pola-, Poland ay isa sa mga bansang patuloy rin na tumatanggap ng mga dayuhang manggagawa upang mapunan ang kanilang pangangailangan sa iba't ibang industriya. So, isa po sa mga pangunahing dahilan kung bakit patok ang Poland sa mga naghahanap ng trabaho ay ang kanilang malawak na oportunidad sa unskilled job. So, mga, ito ay mga trabahong hindi nangangailangan po ng espesyadong kasanayan or mataas po na antas ng edukasyon. So, sa ganitong uri po ng trabaho, ang aplikante po ay maaaring makapasok sa industriya ng pagmamanupaktura o di kaya sa agrikultura, construction or retail nang hindi po kinakailangan magkaroon po ng maraming taon ng karanasan. Hello po and welcome po sa ating Beyond Borders Live, Mister Danilo Millondaga Junior Hello po sa inyo, sir. Okay, dahil sa pangangailangan ng mga employer sa karagdagang manggagawa, maraming mga kumpanya doon ang nag-aalok ng visa sponsorship para sa mga interesadong dayuhang aplikante. So, pa, sa pamamagitan po nito ay nagkakaroon po ng mas madaling proseso sa pagpasok sa bansa ang mga nagnanais na magtrabaho. And bukod sa legal na dokumentasyon, ang mga employer din ang nagbibigay ng mga iba't ibang benepisyo tulad po ng insurance, accommodation assistance, pati na rin po yung mga training upang matulungan ang kanilang mga empleyado na maging mas epektibo sa kanilang mga gawain. Okay, so dito naman po tayo sa mga qualifications at katangian na kailangan. So bagamat hindi mahigpit ang pangailangan sa formal na edukasyon sa mga unskilled jobs sa Poland, mahalaga pa rin po na ang mga aplikante ay may ilang pangunahing katangian upang mag upang magtagumpay sa kanilang trabaho. So isa po sa pinakamahalagang katangian ay ang pagiging maasahan. So kailangan talaga na maasahan kayo sa inyong mga gawain and also dapat dedicated kayo sa inyong trabaho. So, ang mga employer din ang naghahanap ng mga manggagawang may matibay na work ethics. So, sapagkat ito ay isang indikasyon na kakayahang makapagtrabaho ng may kalidad at kasipagan. At yung isa pang mahalagang aspeto ay yung kakayahan pong mag-adjust sa iba't ibang uri ng trabaho. So, kailangan flexible kayo Hindi lang rin po sa trabaho, pati na rin po sa kapaligiran. So dahil po sa karamihan ng unskilled jobs ay physical um, na gawain po ito, kailangan may kakayahan ang isang manggagawa na mabilis pong matuto at sumusunod palagi sa mga panuntunan ng kumpanya. At bukod po dito ay ang pagiging epektibong makipagkomunikasyon at pakikisalamuha sa mga katrabaho ay isa ring mahalagang kasanayan, lalo na sa mga trabahong nangangailangan po ng teamwork at coordination sa iba't ibang department. Hello po sa bagong pasok. Hello po, Mister Rodel Piñas. Welcome po sa Team Beyond Borders Live. At dito naman po tayo sa ating visa at mga paraan ng pag-apply ng trabaho. So alam naman natin na ang visa sponsorship ay isang malaking tulong para sa mga dayuhang manggagawa na nais makapasok sa Poland or kahit sa isang bansa na legal. So sa ganitong proseso, ang employer po mismo ang mag-aasis-, aasikaso at tutulong sa iyong gastusin sa iyong aplikasyon, lalo na sa visa. At ang ganitong benepisyo ay nagbibigay ng mas madaling access sa trabaho para sa mga Pilipino at iba pa pong dayuhin na walang sapat na resources para sa isang independent visa application. So may mga iba't ibang paraan po na upang makahanap ng trabaho sa Poland na may kasamang visa sponsorship. So una-una ay maaari po kayong mag-apply sa mga employment agencies na direktang nakikipagtulungan sa mga employer. At yung pangalawa naman po ay maaaring bisitahin ang mga website ng mga kumpanyang nangailangan ng manggagawa at direktang magpasa ng application. At pangatlo, maaari rin po kayong gumamit ng mga online job platforms tulad ng LinkedIn, Indeed, Workopolis upang makahanap po kayo ng mga job openings na may visa sponsorship. So sa pamamagitan po ng tamang pagsasaliksik at pagsunod ng mga tamang proseso, mas magiging mataas ang tsansa niyo or ng isang aplikante na makahanap po ng magandang oportunidad doon. Okay, sabi ni Ma'am Rosary, maganda yan. So if interesado po kayo, pwede po kayo maghanap online.
or yung sa mga agencies. So, siguraduhin niyo lamang po na legit po at, um, para iwas scam na rin. Pwede rin po kayo magpasa ng mga application. So, pa, sa pamamagitan po ng pagbisita niyo po sa website po ng isang kumpanyang gusto nyong applyan. So, baka may offer po sila. So, pwede nyo rin pong itry. Okay, so bago po tayong mag-continue sa ating next topic. So, ang unang dalawang makakomment po ng unskilled job sa ating comment section ay makakakuha po ng extra bingo card. Again, ang unang dalawang makakomment or yung top two na makakomment po ng unskilled job sa ating comment section ay makakakuha po ng extra bingo card. Again, una pong makakomment po ng unskilled job sa ating comment section ay makakakuha po ng extra bingo card. So sa mga or sa nanalo po kanina, bigyan naman po natin ng chance yung iba pa po nating mga viewers at followers na manalo. So ayan, may mga nag-comment na. So base sa screen ko, yung una pong nakapag-comment ay si Ma'am Rosary and si Ma'am Norma. So congratulations po sa inyong dalawa. Nakakuha po kayo or nanalo po kayo ng extra bingo card. Okay, so let's continue our topic para matapos na po tayo agad. Yes po, Ma'am Rosary. So ano nga ba yung mga benefits kapag kayo ay nagtrabaho doon? So bukod po sa oportunidad sa na makapagtrabaho sa ibang bansa, marami ring benepisyo na maaari niyong makuha.
So, isa sa pinakamahalagang benepisyo ay yung access po sa healthcare services. So, napakahalaga po nito. And also, mga empleyado ay may access sa dekalidad na serbisyong medikal na ma na malaking tulong upang mapanatili ang kanilang kas- kalusugan habang kayo ay nagtatrabaho. Mayroon din pong mga social benefits at marami pa pong iba. So, nakadepende po ito sa inyong employer, trabaho at lokasyon niyo po doon. So, ang Poland din po isa ring bansa na may maayos na batas sa paggawa na tinitiyak po talaga nila ang patas na oras ng trabaho, tamang sahod at proteksyon laban sa hindi makatarungang pagtrato sa trabaho. At dagdag pa rito, ang sahod po sa Poland ay mas mataas kumpara pa po sa ibang mga bansa. Dahil dito, nagiging mas kapaki-pakinabang ang pagtatrabaho sa Poland para sa mga Pilipino at iba pang dayuhan na naghahanap ng mas magandang oportunidad upang mapabuti ang kanilang buhay. Okay, so may mga katanungan po ba kayo? If ever, if ever meron po ay mag-comment naman po kayo sa ating comment section. At yung magic words po natin ngayon ay Poland. Again, ang magic words po natin for today ay Poland. So, isulat nyo na po dahil baka lalabas po ito sa ating June live stream. Okay, sabi ni Ma'am Norma, noted daw. I guess okay na ang lahat. Wala na po bang mga katanungan? Pero kung meron po kayong mga katanungan or clarifications, pwede po kayo mag-message sa ating Facebook page. Search nyo lamang po ang RICROD-P H. So, dito na po nagtatapos ang live natin. So, sana po ay naging gabay ang mga impormasyon na pinag-usapan natin at makakakuha po kayo ng magagandang oportunidad, lalo na ang pagtatrabaho sa ibang bansa. At bago po ako magpaalam, maraming salamat po sa lahat ng mga na-participate, nanood ng aking live at saka sa mga nag-share po. At paki-message lamang po sa ang aming Facebook page para pa po sa ibang detalye sa ating bingo cards.
So, ang next live ko po ay this coming, um, Thursday, same time po, six P M. And also, please don't forget to like and follow our social media platform. Meron po tayong Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Twitter na ngayon ay X. Search nyo lamang po RicRod P H. And muli, maraming salamat po sa pagsama sa aking live and see you po this coming Thursday.